Okay guys, the school year is over.
Huwag nga kayo magsigawan. Parang hindi yata nagpalit ng damit yung iba para sa country house. Frogs! Oops!
Hindi kasi namin alam na ngayon pala tayo pupunta sa country house.
Pwede kaming umuwi sandali magpapalit ng damit. Wala nang time. Aalis na sila, maiiwan tayo. Sir Mike, sa tingin ko yung mga walang dalang damit, hindi pwedeng sumama sa country house.
Leila, ano ka ba? Hindi natin kailangan ngayon yan sa last day ng school. Kailangan natin mag-relax at magsaya, okay?
Sir Mike, ano pang ginagawa natin? Hindi pa tayo aalis?
Ready na kami sa summer holidays.
Oo nga. Bakit nakatayo tayo dito sa init? Oo nga. Siguro ino-orient nila tayo para sa rules sa country house. Hintayin na lang natin sila. So, yung mga rules natin sa country house. Makinig kayo.
Siguro kailangan yung isulat para di nyo makalimutan at walang problema. Hindi namin makakalimutan. Matalas memory namin. Babe, babe, psst, Smiley, tanong mo nasa si Kitty. Mamaya ka na. Babe, nagdala ka bang pera? Ako ang pera ni Diana.
Smiley, no problem. Nandito lahat. Oo, marami tayong budget. Timur, bukas darating si Kitty. Nandun siya sa lola niya. Susunod na lang daw siya.
Ah, ayos. Huy Romeo, anong sinasabi mo dyan? Gusto mo hagis kita mamaya sa bus? Mag-ingat kasi sinasabi mo. Baka mamaya di ka makasama sa country house.
Okay, first rule. Walang lalabas sa bakuran ng country house.
Oo, para madali ko kayong mabantayan. Malinaw?
Yung hindi sumunod sa rules, pauuwiin namin. Umuwi na kayo sa parents niyo.
Hindi kami aalis ng country house. Ang mahal kaya ng binayad namin.
Magbabakasyon ako doon forever!
Girls, relax. Huwag nga kayong magulo dyan.
Ikaw nga yung magulo dyan eh.
Girls, masakit na yung paa ko. Uupo muna ako ha. Umusog kayo para hindi ako makita.
Okay.
Thank you. Lapit pa.
So, yung second rule, Teacher Mike, ikaw na lang magsabi sa kanila.
Sa country house, yung mga boys tsaka girls, magkahiwalay sila. Hindi pwede magkasama. Bad trip naman oh. Teacher Mike, mainip kami.
Yes! Wala yung mga boys! Mag-e-enjoy kami nang wala kayo!
So ang third rule natin,
Teacher Mike, sandali lang. Nakikinig ba kayo lahat sa mga rules? O wala naman kayong balak sundin? Yana, tumayo ka nga dyan. Yana, sorry.
Masakit na yung mga paa ko.
May tanong ako. Kami ba ni Ice magkasama mag-work sa country house? I-distribute natin lahat ng responsibility sa country house. Ice, pizza, pwede kayong mag-work kung gusto nyo.
Lahat tayo sa country house magtatrabaho, lalo na sa kusina. Lahat kailangan tumulong, okay?
Cool! Mag-chill ba tayo o magbabalat ng patatas?
Diana, kailangan gawan mo to ng paraan. Hindi tayo pwedeng magtrabaho doon.
Oo nga! Nag-training tayo tsaka nag-aral ng isang taon. Oo, girls, akong bahala. Ang importante, makapunta na tayo sa country house. Guys, sa country house na lang yung ibang rules. So pumasok muna kayo sa school, empake niyo yung mga gamit niyo. Bilisan niyo na.
Alisin niyo yung mga bulok na pagkain niyo sa locker.
At pagkatapos, pupunta na tayo sa country house!
Sa country house!
Girls, hindi ko maintindihan. Akala ko ba pupunta na tayo sa country house? Eh bakit nandito pa tayo sa school? Kailangan pa natin maglinis ng gamit. Oo nga, nakakainis. Kanina pa ako nakaredy. Girls, bilisan na lang natin maglinis para makaalis na tayo. Girls, sabi ni Teacher Mike, alisin daw yung mga nabubulok na pagkain sa locker. Malinis naman yung locker ko, no? Amoy flowers. Pero yung mga blue lockers na yan, ang babaho. Hoy, Bunnies, bakit hindi nyo sinabi sa amin na kailangan magdala ng damit, ha? Sinasadya nyo yun, no? Alam nyo na pupunta tayo sa country house ngayong araw. Bakit? Ayaw nyo kaming sumama, no? Aminin nyo. Frogs, yung bakasyon yung iniisip namin, hindi kayo. Hindi namin problema kung hindi kayo nagdala ng damit. Mas mabuti pa, linisin nyo na yung lockers nyo. Malinis yung lockers namin. Mabango, amoy candies. Hindi katulad ng sa inyo.
Girls, dadalhin ko pa ba tong costume ko o hindi na kailangan?
Diana, nakita namin yung country house sa picture. Bakit parang hindi naman maganda? Girls, hindi niyo pa man nakita ng live eh. Girls, ayaw niyo yung country house? Anong problema? Eh di wag kayong sumama.
Eh di wag kayong sumama.
Mascot, dalhin mo yung costume mo. Magte-training tayo kahit summer holidays. Kailangan lagi tayong ready. Yes, mga cheerleaders tayo.
Yes, mga cheerleaders tayo.
Narinig niyo yon? Magte-training din tayo kahit summer holidays. Kasi mga cheerleaders fans kami.
Mga cheerleaders fans kami. Hello, Karina.
Hello, Karina! Sasama ka din ba sa country house? Oo, Gigi. Nag-break na ba kayo ni Kev? Oo, nakipag-break siya sa akin.
Girl, kawawa ka naman.
Okay lang, maghahanap ako ng bagong boyfriend sa summer holidays. Karina, wag mong aagawin yung mga boys namin, ha? Malinaw?
Kung hindi, lagot ka sa amin.
Well, hindi naman ako interesado sa mga losers nyo. Yana, hindi pa nagbayad yung mga footballers. Tsaka si Ryan.
Don't worry guys, akong bahala sa inyo sa country house. Okay Ryan, sinabi mo yan ha.
Oh, Yana? Guys, hindi pa kayo nagbayad sa amin para dun sa country house. Nasaan na? Ryan, Kev, Dima, hindi talaga kayo magbabayad?
Hoy, nagbayad na ako ha. Oo, nagbayad na kami. 1 month ago. Oo.
Boys, may mga changes sa budget. Kaya yung mga binayad nyo dati, kulang. Kaya magbayad na kayo ulit. Kung hindi, boys, hindi kayo sasama sa country house.
Alam mo Leila, kalokohan to. O siya, magkano ba yung kulang? Oo nga, magkano ba? Dapat noon pa, sinabihan nyo na kami.
Kulang pa ng 2,000. Bakit ba puro kayo reklamo? Yan na yung budget para sa whole summer. Mura na nga yan eh.
Oo na, pero kalokohan to.
Akin na nga yan. Okay, Ryan. Eh kayo?
O eto na, di na kami magbabayad ng extra.
Very good, boys.
Oo nga, sobra-sobra na yung binayad namin.
Huwag na nga kayo magreklamo. Ang gawin nyo, linisin nyo na yung lockers nyo kasi aalis na tayo in 1 hour. Oo nga, ang baho ng mga lockers nyo.
Hoy, malinis yung locker ko. Bakit? Kahit naman yung lockers nyo, ang babaho.
Leila, meron pa bang hindi nagbayad? Sino pa? Eto na, chinecheck ko na yung mga nagbayad. Well, bayad na lahat. Leila, anong gagawin natin sa summer holidays? Siyempre, mag-e-enjoy.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 and a 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Pizza, bakit pa sumasayaw ka dyan? Tulungan mo ako, marami pa tayong gagawin. Magliligpit pa tayo, no?
Ice, ikaw na lang.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like
Nasa holiday vibes na ako, no?
Anong holiday vibes? May trabaho pa tayo. Yan oh, may customer. Yan oh, hindi mo nakikita yan.
Customers? Hi, boys!
Buisit naman oh. Nasaan na ba yung bus? Gutom na gutom na ako. Ice, gawa mo nga akong salad. Sabi nila, dadating daw yung bus after 30 minutes. Ay, sana naman walang aberya. Excited na ako pumunta sa country house. Guys, dapat mapunta sa atin yung pinakamalaking kwarto ah. Yung pinaka-cool. Oo, mismo. Magkasama tayo ah. Pero eto ah, hindi natin kasama yan. Ano sinasabi mo dyan? Isang team tayo, dapat magkakasama tayo. Pero Romeo, palpak ka naman sa basketball eh. Kung gusto mo sumali sa team namin, gagawin mo lahat ng sasabihin namin, okay? Patrick, pumili ka. Eto, eto. Wow, ibig sabihin, magkakaayos na tayo ng mga girls. Ha? Bakit naman? Kasi kapag pinili mo to, ibig sabihin, galit pa rin sila sa atin, hindi sila magiging okay. Pero pag to, magiging okay na. Kung ganon, magiging akin ulit si Gigi. Yes! Yes! Hoy losers, huwag nga kayo maingay. Teka, sasama ba kayo sa amin ha? Kung sasama yung mga yan, sigurado sasakit ulo natin sa bakasyon. Oo, sasama kami. At babalik na sa amin yung mga girlfriends namin. Oo, sasama kami. Magsasaya kami sa country house. Narinig niyo yun? Pati yung mga losers magsasaya. Kaya pati tayo magsasaya.
Ice, tapos ka na ba?
Alam mo, Pizza, yung pagsayaw mo, hindi nakakatulong. Tulungan mo na ako para mabilis.
Ice, eto na nga. Panira ka naman ng mood. Huwag ka na nga masungit.
Ako? Masungit?
Oo, ang sungit mo.
Ice, gawa mo nga kaming hot chocolate. Tatlo. Ano, Smiley? In-order mo tong isang to, ha? Kaya dapat inumin niyo yung hot chocolate. Yan ang tinatawag na friendship.
Ano? 15 minutes? By the way, girls, mahaba yung biyahe, 5 hours. Pumunta muna tayo kay Ice, kumuha tayo ng snack.
Kaya bilisan na natin.
O sige girls, ako nang bahala sa mga snacks natin. Mauna na ako sa cafe ha.
Mascot, wag mong kalimutan. Vegan salad sa amin. Kumuha ka rin ng maraming fruits. Girls, kailangan tayo yung unang makapasok sa country house. Naintindihan nyo? Bakit naman? Para makuha natin yung pinakamalaki tsaka pinakamagandang room, di ba? Ah, oo nga. Eh, sinong unang papasok? Malalaman natin ngayon. Mini, mini mo, sino sa amin ang papasok sa country house? Okay, Stella, pagdating natin doon, tumakbo ka na sa loob. Piliin mo yung pinakamaganda, pinakamalaking room, yung may malaking mirror. Okay ba? Bakit ako? Natatakot ako. Eh di ba ikaw yung may gusto ng cool room? Eh di ikaw yung gumawa. Blandy, may itatanong ako. Magtutubig lang ba tayo sa holidays? Tulad dito sa school? Girls, syempre hindi, no? Holidays natin yon. Kakain rin tayo ng prutas. Tsaka gulay. Well, thank you, Blandy.
Okay guys, ready na ba kayong lahat? Yes! Nandiyan na yung bus, kaya aalis na tayong lahat.
Teacher Mike, parang may kulang. May nawawala. I-double check natin yung listahan. Smiley, sa wakas, aalis na rin tayo.
I love you, babe.
Aalis na ba tayo? Ngayon na? Yay! Sabi ko na sa'yo, Teacher Mike. Okay, Frogs, nandito na. Bunnies, we're here. Pizza, ice, okay. Basketball players.
Nandito kami. Nandito rin yung mga football players. Mascot, present.
Okay, Ryan, Karina, Yana, mga losers.
Losers, nasa sila?
Wala yung mga losers. Baka naman nag-change mind sila.
Wala sila. Mas okay. Tara, umalis na tayo. Oo nga, let's go.
Hindi tayo aalis nang wala yung mga losers. Nandito lang sila sa school. Sinong maghahanap sa kanila?
Guys, hanapin niyo yung mga losers.
Nakakainis talaga itong mga losers na to. Girls, hanapin natin sila.
Okay,
hahanapin namin sila. Bunnies, mawala na rin kayo para mas masaya. <laughs> Alam niyo boys, kahit sinisigawan namin kayo, sinasabi namin hindi namin kayo mahal.
Sa totoo, mahal namin kayo.
Mahal din namin kayo.
Patrick, masaya ako nagkabalikan na tayo.
Bravasti, I love you very much.
Wow naman, baby Julie ko. I love you, I love you. Gigi, promise ko sa'yo, sa country house, hindi-hindi ako lalayo sa'yo. Babantayan kita.
Promise mo, poprotektahan mo ako sa mga lamok? Promise?
Oo, Gigi, promise.
Tsaka sa mga langaw, ha?
Gigi, promise.
Ano ba yan, girls? Wala yung mga losers. Diana, umalis na kaya tayo kahit wala sila. Baka umuwi na sila. Oo nga, umalis na tayo kahit wala sila. Quiet, girls. Doon sa cafe. Wala sila dito. Sandali lang. Nasa toilet sila. Losers, ano? Hindi ba kayo sasama sa country house?
Sa country house?
Guys, nandyan na yung bus. Tara. Losers, anong ginagawa nyo? Nandito lang pala kayo sa toilet. Aalis na tayo. 20 minutes na tayong late. Huwag na nga kayo maglandian dyan. Sandali lang. Okay na kayong apat? Oo, kami na ulit. Okay, tara na. Nandito na yung bus. Guys, tapos na yung school namin. Hello, holidays! Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you all next time. I love you everyone. Bye!
Girls, ayaw niyo ba yung country house? Eh anong problema? Pwede naman kayo magstay dito. Costume? Costume? <laughs> Mag-e-enjoy ba tayo doon o magbabalat ng patatas?
Diana, kailangan gawan mo to ng paraan. Kung hindi... <laughs>
Teacher Mike, mukha yatang hindi nagdala ng damit yung mga iba. Yung mga walang damit.
<laughs>
<laughs>